Oh, sige. Oh, hup, oh, hup, ah! Yun, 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 yun. Wow, yun. Ah, yeah. Hup, ah! Wow, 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 wow. Ha, ka ha. Ito pangatlo. Ah! Wow.
Ghost Hunter 18.
Yun mga ka-hunter, itong daan na to ay madalas ko na ito napuntahan, no? Kasi daanan ko rin ito kapag mag-i-explore ako, no? Dito marami na din ako nakabangga dito. Uy, kahit yung bang manananggal nakabangga ko na dito, no? Kasi paborito nila itong lugar na to. Wow. Kasi ito lang po talaga yung nag-iisang daan dito papunta doon sa mga ano, bahay-bahay doon sa bandang itaas, no? So, pero dito, no, dito na ano talaga, may nakaabang, no, nagmomotor dito, bigla na lang bumabalik o matumba. Kasi yun, ganito talaga kapag nasa bundok, marami talagang mga gano'n, no? Yung tinatawag nilang aswang. Kaya yun. Grabe itong area na to ba? Puro, puro kawayan talaga. So yun, ang mimingaw pa dito. Hala. Kabilugan pala ng buwan ngayon. So yun, delikado ito. Sana wala nang ano, yung manananggal dito na area. Wala na yun. Kasi ayun, may isa pa. Yung pinakauna talaga natin na manananggal na na-encounter, hindi ko na nabalikan yun. Hindi ko na rin nakita sa kanyang ano ba, yun sa kanyang kubo, no. Hanggang sa dumating ako, yung kay Tamsi, doon sa kabilang kubo din sa tuktok na bundok, no. So yun, mas nauna pa yun si Tamsi na nadali natin kaysa yung pinakauna talaga. Kasi naging tatlo yun sila, no? Pang-apat yung lalaki. Yung sinamahan ko naman kay Mang Kiting, yun, sobrang layo na yun, muntikan pang ano, makagat ng ano, ng cobra itong si Mang Kiting. Mga lalaki din yun, no? Saka para bang isa yun sa babae siguro o bakla, ano ba yun? Wow, ano yun?
Yun, ang limingaw. So yun, patuloy tayo. Marami talaga ano dito, no? Dito sa kawayanan, no? Sa gitna ng kawayanan talaga marami ito ahas. Yan, may ganyang klase ng mga ano, kasi sa sobrang liblib ng lugar, hindi sila na madisturbo. Tapos kaunti lang yung pong dumadaan. Alam mo naman, kapag nanggaling sa bayan, minsan, oy, hoy, hoy, hoy. Da. Minsan lang makababa ng bayan. Yan. Mag-i-enjoy. Gabi na kung umuwi. So, yun ang napansin natin. Mapamano nila, mapansin nila, yun ang gawin nila, no? Inaabangan talaga nila. La. Ano yan? Lapitan natin to. Yan, dala natin yung mutya natin, mga ka-hunter. Baka ano to. Pero wala tayong boses na narinig galing sa kanya. Day. Day. Nagunsa ka da, Day? Hoy. Hoy. Hoy, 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 hoy. Wow, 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 wow. La, la, la. Nasaan na yun? Wow. Hoy, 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 hoy. La, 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 la. La, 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 la. La, la, la. La, la. Wow. Ang bilis. La, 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 la. Hoy. Ang bilis niya nakarating. Ano ba? Ano nakarating? Ang bilis niya. Nawala, mga ka-hunter. La. Bigla na lang dumadasmag. Hindi ko kagad nagamit yung mutya ko. La, saan kaya yun? Pero dito naman siya papunta, mga ka-hunter.
Tayo natin dito. Baka nandito lang. Oh, siya na kayong sinasabi na babaeng aswang. Pero bata. Sobrang bata pa yun, oh. Pero para bang ano, para bang kakaiba yung bata na yun. Yung batang aswang na yun, oh. Kasi paglampas sa akin, oh, bigla na lang nawala. Tapos yung boses niya. Saan na kaya yun? Yun, oh, biglang nawala, oh. Baka nakaano siya, no, na mayroon tayong panangga na dala. Kaya yun. Bigla na lang, ano talaga, bigla na lang siyang nawala, oh. Wow. Hindi yun siya lalahutay sa atin. Hindi yun magtatagal sa atin, oh. Oh my goodness talaga. Saan na kaya yun? Hoy! La! La! Bakit siya nakaano? Bakit siya nakapunta dyan? Why? Why? Wow, aswang talaga ito, oh. Yun. Dito ka, dito ka sa mutya ko. Sa mutya ko. Oh, sige. Oh, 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 ah! Yun, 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 yun. Wow, yun. Ah, yeah. Hup, ah! Wow, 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 wow. Ha, balik ka, ha. Ito, pangatlo. Ah! Wow! Yun, yun. Wow. La, ha, wow. Hoy, hoy. Hup, ah! Ah! Hoy, hoy, hoy. Wow, hoy, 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 hoy. La, la, la. La, ayun. La, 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 la. La, la, wow, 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 wow. La, la. Yun. Biglang nawala, mga kanter. Nasaan na kaya yun? Wow. Hoy! Hoy! La, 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 la. Hoy, hoy, hoy. La, la, oh, yun, yun. Wow, hoy. La, la, parang, wow. La, wow. La, hoy, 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 may boses tayo narinig ko. Wow. Hoy. Oh my goodness. Para bang nasa ano na? Nasa baba na. Hoy, oh. Wow. La. Yun, ang dami palang dugo dito. Hindi siya na ano. Pero nag-ano siya. You know, dahil sa mutya natin. No? Para bang nagsusugpa yung aswang, mga kanter. Yun, oh.
Parang sumuka siya ng dugo, no? Dahil sa puwersa. Hoy, hoy, oh. Pero yan, may boses pa rin. Pero, dito dumaan, mga kantro. Yun. Na, yun. Na, oh. Yun, oh. Yun. Kaya pala bigla siyang mawawala. Kasi papunta siya sa baba, mga kantro. Wow. La. Pero yun ah. La. La. Wala talaga, oh. Doon lang po talaga yung pinaka ano ba, yung pinakahuli. Wow. La. So sayang, hindi natin nahuli, no. Dahil talaga sa sobrang subsob na talaga, no? Hindi kagaya noon na yun. Huling-huli, no. Yung hashtag bitag pa natin yung ginagamit natin. Huli talaga. Hindi magtatagal. Pero ngayon, para bang ano na, kasi gamit na gamit po talaga, no. Yung bang use na po talaga. Kaya yun, nababawasan din ang puwersa, no. So, pero ito yun, no. Sumusuka siya ng dugo kahit wala siyang tama, mga kantro. Kasi yung puwersa ng mutya ay pumapasok talaga sa loob ng katawan niya. Kaya yun, sumusuka siya talaga ng dugo. Pero yun na, wala na. Yun, malakas ang hangin. Wow, wow. Hoy, hoy. La, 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 la. Ang delikado nito kapag mayroon itong kasama. Wow. Hoy. My goodness. Wow. Oh. Hoy, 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 hoy. Wow. Wow. La. Parang galit na galit siya. Pero tingnan natin, galing dun yung hangin talaga. Gumagamit siya ng malakas na pwersa para takutin tayo. Doon galing, no? Kaya doon, yung ano, yung huling dugo talaga. Yun, patak ng dugo. Oh, dito, dito. Tapos yan na. Tapos dyan ang galing yung hangin. So, ang ibig sabihin, nandun siya banda sa kabila. Lumalapit siya sa bandang ilog. Lumalapit siya ng tubig, no? Sa tubig talaga. Para lumalakas siya, no? Babalik ang kanyang lakas. Pero ang problema dito, walang daan dito papunta sa ano, papunta sa sapa na yan, no? So yun, wala na akong ibang magagawa dito na. So yun, mga kantro.
Pasensya na po talaga. Pero yun, kinakailangan ko na po yung ano ba. Uwi na po lang po ako dito kasi delikado po talaga. Napakadelikado nito. Kasi yun, nagpapalaban yung ano ba, yung sa sapa yun, may sapa doon, no? So nakahanap na yun ng tubig, lalakas at lalakas yun, no? Kasi doon sila, no, kahit na yun. Kasi yung aswang talaga, kahit na makuha mo man yan ang kanilang gabay na ibon, no? Kahit mapatay mo pa yan, basta hindi mo ililibing, ay ano ba, mapatay mo yun tapos ililibing mo, wala pa rin yun, no? Wala pa rin yung silbi. Kasi makukuha nila yun, tapos ilapit sa tubig, mabubuhay yun, no? Kaya noon pa tayo, no? Ang ano lang talaga sa aswang, susunugin. Kung makuha yung gabay, susunugin siya. Pagkatapos, yung ano ba, yung iagiw siya. Pagkatapos ibubod natin sa tubig na malakas yung agos para hindi na talaga yan marugtong-rugtong, no? Kahit anong pulong o formula yung gagamitin yan, hindi na talaga yan. Or maapektuhan talaga yung material ng aswang kung ganun pa rin. Para bang ano, ilagay sa kawali yung ibon, pagkatapos ipakain sa aso, yun ang tinatawag na laygay ba, yung unti-unting hoy! Wow! Yung unti-unting mamamatay. No, na wala na talagang lunas. Parang kung sa Bisaya sa amin, tinatawag yung laygay, no? Hoy, hoy! Pero ni minsan hindi natin ginawa yan, no? Kasi lalo na noon sa mga aswang, kasi may buhay din, no? Isa lang po silang biktima. Kaya yun, ginagamot lang natin noon pa. Yun. So yun mga ka-hunter, sana po naintindihan niyo po yung ano, yung sinasabi ko. Yun kasi yung dahilan kung bakit hindi kami noon pumapatay talaga ng aswang, no? So hanggang dito na lang po itong video na to. Kita-kita tayo sa sunod kong mga upload na mga video.